تزدان رحاب الإيمان وتطيب حنان الوجدان بهدايات.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga magulang at kapatid namin sa pananampalatayang Islam. Ang ating pong pag-uusapan sa maikling oras na ito ay patungkol po sa mga gawain pagkatapos ng Salatul Eid. Opo. Pag Salatul Eid, na kung saan na Eidul Adha, dalawang klase o uri po ang mga Muslim. Una, mga Muslim na nagsasagawa ng Hajj. Pangalawa, mga Muslim na hindi nagsasagawa ng Hajj. Okay? Malinaw po na ang mga magsasagawa ng Hajj, ang kanilang pong gagawin pagkatapos ng Salatul Eid ay magpapatuloy pa rin sila sa mga ilang gawain din ng magsasagawa ng Hajj. Opo. Halimbawa, ngayon Salatul Eid, magsasala tayo ng Eid na hindi magsasagawa ng Hajj. Pero yung mga magsasagawa ng Hajj, sa araw ng Salatul Eid, ang kanilang gagawin sa mga araw na yon ay kasama doon yung magbabato po sila. Opo, magbabato. Pangalawa, yung magpapakalbo po sila o magpapagupit. Okay. At kasama ron yung magbibigay sila ng hadi. Okay? Kung sila ay tamattu na kanilang Hajj po. O karin. Okay. Kasama doon yung magtatawaful ifada po sila. So, meron silang mga gagawin po sa araw na yon. Opo. Pero hindi sila magsasagawa ng Salatul Eid kasi sila ay kabilang sa magsasagawa ng Hajj. Okay. Pero tayong hindi magsasagawa ng Hajj po, bali ilan din sa ating mga gagawin na kung saan mga sunnah, kaaya-aya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay isa ron dun po yung pagkatapos ng Salatul Eid, ay kung mayroon maghahandog o mag-aalay ng hayop, yun, doon po magsisimula. Doon po magsisimula. Hindi yung before Salatul Eid, kundi after ng Salatul Eid. Kaya meron kayong mapapansin ng mga masjid, pagkatapos sila magsilabas sa bahay o masjid ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, o di kaya doon sila nagmula sa yung nilalabas Kumbaga sa disyerto, kasi may mga halimbawa dito sa Saudi Arabia, meron silang nakalaan talaga na malawak na disyerto, naka-compound, tulad ng aming pinagdadarasalan, ay doon kami nagsasala ng Salatul Eid. So pagkatapos yan, yun, doon magsisimula po yung, kaya po mas maaga ang pagdarasal ng Salatul Eidul Adha kaysa Eidul Fitr kasi yun ang isa ring layunin doon na para maagaan po ang pag-aalay o paghahandog, pagkakatay po ng hayop. So isa rin po yun sa kung saan na gagawin po pagkatapos ng Salatul Eid. Okay. Pagkatapos ng pag-aalay po, paghahandog ng hayop, ito po yung susunod na parang sadaka. Kasi ipamimigay po yung kumbaga kinatay, no, sa mga fukara o sa mga masakin, mga mahihirap po ng mga kapatid nating mga Muslim. So yun po. At kasama rin doon sa gagawin po sa after Salatul Eid ay pararamihin po yung tinatawag na zikrullah. Lalong-lalo na po yung pagbabanggit ng takbir. Yung Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Kasama po rin yan sa mga binabanggit mga kapatid namin sa pananampalatayang Islam. So ito po ay ginagawa natin bilang pasasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pangkalahatan na kanyang mga biyaya po sa atin. Napakaraming biyaya na ipinagkaloob ng Allah. Kung atin pong bibilangin, kailanman di natin kayang bilangin. Opo. Subhanallah. Kaya si Allah mismong nagsabi sa banal na Quran, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kung inyong bibilangin ang mga biyaya ng Allah, kailanman hindi niyo kayang bilangin. At ang mga gawain nito ay pasasalamat din sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa isang espesyal na ipinagkaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin. Ano po yung espesyal? Khas, kumbaga, khasa. Ito yung ating pong pagiging isang mananampalataya sa Allah. Ito yung pagiging isa tayong Muslim. Subhanallah. Kaya po tayo naging isang Muslim, mananampalataya dahil sa pahintulot ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagkaroon tayo ng iman, pananampalataya dahil si Allah mismo nagbigay po sa atin. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi'idnillah. Wala ni isang kaluluwa o tao na magkakaroon o magiging isang mananampalataya maliban lamang na Ipinahintulot ng Allah. Ibig sabihin, si Allah ang nagkakaloob ng ating iman o pananampalataya. Kaya ito yung tatanggapin po natin na napakadakilang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat. Kahit mawalang lahat, wala kang kayamanan, wala kang ano pa mang mga kumbaga, agawan dito sa mundo, pinag-ipon dito sa mundo. Pero ang iman o pananampalataya sa Allah ay wala pang hihit. Subhanallah. Kaya pagdating sa kabilang buhay, iman, pananampalataya lamang ang titingnan ng Allah sa atin. Kung sino sa atin ang may iman, paniniwala sa Allah na tunay na Diyos at tayo gumawa ng mga mabubuting gawa. Yan po. Kaya po tayo, kumbaga, gumagawa ng mga iba't ibang uri na pagsamba dahil po sa kung saan isang pinakadakilang biyaya ni Allah na ating pagiging isang Muslim, pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Siyempre, kasama doon po na mga gawain sa after Salatul Eid ay ang sa pag-uwi po. Kung halimbawa dito tayo dumaan sa ibang daan, kumbaga sa bandang kanan, pag-uwi natin, iibay natin yung ating pong kumbaga dadaanan. Kumbaga sa bandang kaliwa, parang ganun. Ibig sabihin, yung dinaanan po natin, huwag tayo dumaan doon. Ang pinakasunna, dahil ito yung ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iba na naman ang dadaanan niya patungo sa kanyang bahay. Siyempre, hindi po pwedeng iwanan natin ang tinatawag na magkaroon tayo ng farh wasurur. Magkakaroon tayo ng, kumbaga, yung pagsasaya. Kaya bibisitahin po natin ating mga kapatid sa kanilang mga lugar. Sila rin bibisita sa atin. O di kaya mayroon tayong pinagkasunduan na itong lugar na doon tayo makikita, tulad dito po sa Saudi Arabia, na siyempre mga malalayong mga bahay, kaya minsan ang ginagawa ng mga namumuno, o di kaya yung mga, sabihin natin, mga leader, o dito po tayo makikita sa corniche, o saan po tayo makikita pagkatapos ng Salatul Eid. Para naman buhayin po yung tinatawag na surur wal farh. Kaya minsan may mga ginagawa ng mga palaro para magkaroon tayo ng mga laro, para magkaroon tayo ng pagsasaya pong mga kapatid namin sa pananampalatayang Islam. Okay. So hindi po doon nagtatapos, mga kapatid namin. Balikan po natin yung pagkakatay po ng hayop ay hindi lang sa araw na yun. Kasi meron yung tinatawag na ayyam tashrik, tatlong araw. Sa kalendar Arabic ay 11, 12, 13. Yan. Pwede rin araw-araw ay magkakatay po tayo ng ano po, hayop sa mga may kaya. Pwede rin yung kambing, pwede rin yung baka. Dito sa Saudi, pwede yung kamilyo. So mga kapatid namin sa pananampalatayang Islam, ito po yung maikli na kung saan na short na ginagawa po pagkatapos ng Eid. Halimbawa, yung mga nabanggit po natin.
At maaari na mayroon tayong hindi nabanggit. Ang mahalaga po, mayroon tayong nalaman. Ito espesyal po sa mga kapatid natin na mga bagong yakap po ng Islam. Nang sa gayon ay meron silang idea sa mga gagawin pagkatapos ng Salatul Eid. Ang pinakamahalaga sa lahat ay panatilin pa rin yung pagbibigay ng kapatawaran sa bawat isa. Lahat tayo nagkakamali, may pagkukulang, kaya nagpapatawaran pa rin tayo sa ating pong mga pagkukulang bilang mananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sana po mayroon ding napulot na aral sa ating pong kumbaga ibinahagi. Hanggang dito po lamang. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.